Dapat nga daw gawin ito ng team ng Dallas Mavericks sa game number five para talunin ang Wolves ayon dito kay Kyrie Irving. Pero bago yun, ipag-usapan muna natin ang mga nasabi ni Luka post-game. Sa tingin niya nga daw na siya ang may kasalanan kung bakit natalo ang kanyang team na Dallas Mavericks this game number four. At ang dahilan nga daw niyan ay dahil nag-come out daw siya with the wrong energy. Nag-umpisa pa lang daw ng laban na hindi na tama ang kanyang energy. Kaya naman daw he has to be better matapos nitong kanyang ginawa. Nanalo nga daw ang Timberwolves na isang game at ngayon daw ay dapat silang mag-move on at mag-focus na sa kanilang dapat na gawin sa next game. Natanong nga rin ng reporter tong si Luka about sa pagkawala ng kanilang player na si Dereck Lively at ang kanyang impact. Walang sagot ni Luka ay malaki nga daw nakawala nitong si Lively nang dahil he is a big piece nga daw sa kanilang ginagawa sa depensa. Definitely nami-miss nga daw ni Luka ang presensya netong kanilang rookie sa defensive end of the court. At banggit naman ni Kyrie Irving mga idol, ang nag-stand out daw sa kanya sa labang ito ay yung competitiveness daw ng kanyang team kung saan kahit hindi daw maganda ang kanilang naging umpisa ay patuloy nga lang daw sila sa paglalaro at pagkayod and eventually nakahabol sa laban. Sinabi niya pa rin na isa rin daw siya sa mga may kasalanan sa slow start nila at hindi nga daw po pwede na hindi maganda ang start niya nang dahil his teammates follow him nga daw. Dapat niya nga rin daw iwasan ang pag-turnover ng bola and he has to at least get a shot up sa mga possession nila. Nakwento nga rin ni Kyrie Irving ang dapat nilang gawin sa next game nila para manalo, ang mga parte kung saan dapat daw silang mas maging better ayon dito kay Kyrie Irving. Una daw niya na yung kanilang mga naging breakdown sa depensa, kung saan nagresulta nga daw ito ng easy layups ng Wolves gaya daw ng ginawa ni Mike Conley na uncontested layup. At yan nga daw ang talaga namang dapat nilang pagtuunan ng pansin dahil the offensive end will take care of itself naman daw. Kailangan daw ay maramdaman sila ng mga Wolves players pagdating sa kanilang depensa at hindi daw yung nakakakuha sila ng mga easy and comfortable shots. Sinabi pa nga ni Kyrie na dapat din daw na kanilang i-match ang physicality netong team ng Minnesota Timberwolves sa umpisa pa lang ng laban. At hindi nga yung katulad neto sa Game four na talaga namang parang na-overwhelm nga sila ng physicality ng Wolves players. Next game daw ay dapat nilang i-match o sabayan ang bagay na iyan dahil sigurado daw sa next game ay gagawin ulit yan ng Wolves team at lalo na daw na nasa bahay pa daw sila nila. One more thing na sinabi ni Kyrie Irving patungkol sa kanila ni Luka ay yung quality of their shots nga rin daw has to be better dahil marami nga daw silang shots sa Game four na parang minadali nga daw nila kaya't hindi ito mga nagsipasok. Kailangan din daw nilang ipagpatuloy na gamitin o i-run ng mga plays na gumagana at kapag nga daw silang may hawak ng bola, they have to be decisive, maging confident sa mga shots na kanilang ititake at hindi daw yung parang hindi nila alam ang kanilang gagawin coming down into the lane. At yan nga mga idol ang payo ni Kyrie Irving na dapat na gawin ng team ng Dallas Mavericks kung gusto nilang manalo sa game number five.